Kahulugan ng dilaw na kuneho sa panaginip. Ang interpretasyon ng nakakita ng isang dilaw na kuneho sa isang panaginip ay kumakatawan sa pagkamalikhain, kaligayahan at good luck. Ang dilaw ay kapareho ng init at positibo, habang ang mga kuneho ay mga simbolo ng pagkamayabong, kasaganahan at paglaki. Ang nakakita ng isang dilaw na kuneho sa iyong panaginip ay nagmumungkahi na pumasok ka sa isang panahon ng pagkamalikhain, kagalakan at kasaganahan. Sa ilang mga kultura, ang kuneho ay sumisimbolo ng magandang kapalaran at tagumpay. At kapag pinagsama sa kulay na dilaw, ito ay nagpapahiwatig na ang mga maunlad na panahon ay nasa unahan. Bukod pa rito, kilala ang kuneho sa kakayahang magparami ng mabilis, na maaaring sumagisag sa kasaganahan at pagkamayabong sa iba't ibang aspeto ng buhay ng isang tao, tulad ng pamilya, karera o mga relasyon. Ang panaginip ng isang maliwanag na dilaw na kuneho ay maaari maging isang magandang senyales. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang swerte at kaunlaran. Ang dilaw ay kadalasan nauugnay sa sikat ng araw at kaligayahan. Ang isang dilaw na kuneho ay maaaring magpahiwatig ng swerteng darating sa iyo, lalo na sa mga bagay na pinansyal. Pangalawa, ang pagkamalikhain at palaruan. Ang mga kuneho ay kilala sa kanilang mabilis na pagpapatawa at pagiging mapaglaro. Maaaring hikayatin ka ng panaginip na ito na yakapin ang iyong pagkamalikhain at makahanap ng kagalakan sa mga simpleng bagay. Pangatlo, ang pag-iingat at kahinaan. Ang mga kuneho ay mga hayop din, biktima, na sumisimbolo sa kahinaan at ang pangangailangan para sa pag-iingat. Isaalang-alang kung meron isang sitwasyon sa iyong buhay kung saan sa tingin mo ay nakalantad o hindi sigurado kung paano magpapatuloy. At ang pang-apat, ang kakaiba. Ang hindi pangkaraniwang dilaw na kulay ay nagdaragdag ng isa pang layer. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang natatanging pagkakataon o isang nakatagong talento na naghihintay na matuklasan sa loob mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng dilaw na kuneho. Ang kulay na dilaw ay kumakatawan sa kagalakan at enerhiya, samantalang ang mga kuneho ay sumisimbolo sa pagkamayabong at mabilis na paglaki. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng mga bagong pagkakataon ay darating sa iyong paraan, kaya kailangan mong maging handa na gamitin ito ng husto. Ang pagkakaroon ng isang kuneho sa iyong panaginip ay sumasalamin sa pangangailangan na kumilos ng mabilis upang samantalahin ang pagkakataon.
Bilang karagdagan, ang kulay na dilaw sa isang panaginip ay kumakatawan sa katalinuhan. Ipinapakita nito na mayroon kang mental na liksi upang samantalahin ang mga sitwasyong lilitaw. Kapag napanaginipan mo makakita ng dilaw na kuneho, pumapasok ka sa isang panahon ng kasaganahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na dilaw na kuneho. Ang panaginip ng isang patay na dilaw na kuneho ay nagpapahiwatig ng pagtatapos sa isang panahon. Ang pagkamatay ng dilaw na kuneho ay kumakatawan sa pagtatapos ng isang malikhaing yugto. Ito ay isang hudyat upang maghanda para sa isang panahon ng pagmumuni-muni. Gayun din, ang isang patay na dilaw na kuneho sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa mga napalampas na pagkakataon. Ito ay nagpapahiwatig na dapat mong muling suriin ang iyong kasalukuyang mga pagsisikap at muling suriin ang iyong mga layunin upang maiwasan ang mga pagkalugi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng dilaw na kuneho. Kung nanaginip ka makahuli ng isang dilaw na kuneho, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa bingit ng pagkamit ng isang magandang pagkakataon o isang layunin na matagal mo nang inaasam. Ang pangangaso ng mga kuneho ay kumakatawan sa iyong kakayahang kontrolin ang sitwasyon at gumawa ng pag-unlad. Ang paghuli ng isang dilaw na kuneho sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong katalinuhan sa paghabol sa gusto mo. Sinasalamin nito ang iyong kakayahan na kumilos ng mapagpasya sa mga pagkakataong darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng dilaw na kuneho. Kapag ipinikit mo ang iyong mga mata sa gabi, makikita mo ang iyong sarili sa isang panaginip kung saan hinahabol mo at kalaunan ay pumatay ng isang dilaw na kuneho. Ang panaginip na ito ay maaaring sumisimbolo sa isang desisyon na tapusin ang isang sitwasyon. Ito ay may kaugnayan sa pagputol ng mga ugnayan sa mga maling impluwensyang gusto mong iwasan. Ang pagpatay sa isang dilaw na kuneho ay sumasalamin sa pangangailangan para sa pagbabago. Maaaring ipahiwatig nito na malalampasan mo ang isang problema na bumabagabag sa iyo. Gayun din, ang simbolo na ito ay isang babala upang harapin ang iyong mga takot at pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na kuneho sa iyong bahay. Sa iyong panaginip, nakakita ka ng isang dilaw na kuneho na tumatalon sa paligid ng iyong bahay. Ang malinaw na larawang ito ay nagpapahiwatig ng iba't ibang elemento na may makabuluhang kahulugan. Ang isang dilaw na kuneho sa loob ng iyong tahanan ay maaaring kumatawan sa pag-aalaga ng mga bagong idea. Ang larawang ito ay isang mensahe upang bigyan pansin ang iyong intuisyon. Ito ay nagpapahiwatig na dapat kang tumuon sa buhay tahanan at lumikha ng isang maayos na kapaligiran. Sa kabilang banda, ang isang dilaw na kuneho sa iyong bahay ay sumisimbolo ng mga sorpresa o hindi inaasahang balita na maaaring magdala ng mga bagong bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na kuneho na nangangagat. Pagpasok mo sa dreamland, nagulat ka sa isang dilaw na kuneho na kumagat sa iyo. Ang kapansin-pansing panaginip na ito ay may simbolikong kahulugan na maaaring makatawag pansin sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Ang isang dilaw na kagat ng kuneho sa iyong panaginip ay kumakatawan sa pakiramdam na inaatake ng isang taong malapit sa iyo. Ipinapahiwatig nito ang pangangailangan tasahin ang iyong relasyon at mga potensyal na problema na nangangailangan ng paglutas. Bilang karagdagan, ang pagkagat ng isang dilaw na kuneho ay maaaring isang babala na bigyang pansin ang iyong emosyonal na kagalingan. Ipinapakita nito na mayroong pinagbabatayan na problema na kailangan mong tugunan. Dapat kang gumawa ng mga hakbang upang protektahan ang iyong sarili mula sa mga potensyal na panganib sa paligid mo.